Buenas noches, damas y caballeros. Again, welcome to another of uh, V A D's uh, pre-recorded vlogs. Uh, we recorded it this last night so that we can bring to you the news early this morning. At uh, ito po, may update tayo dito sa mga, mga maswerteng, mga korap, <laughs> mga walang hiya <laughs> na mga milyonaryo at bilyonaryo dyan sa D P W H. Naghahanda na po sila. Kumaripas papunta sa Europa, papunta sa Amerika, o saan man sa ibang lugar o saan man lugar sa abroad na meron sila mga, mga summer houses nila. Meron sila mga condos, meron sila mga apartments. Ha? Sa Spain, sa Portugal, ha? So, yan, uh, papunta na po sila dyan para pa, mapapalamig at uh, iwasan itong mga uh, congressional investigation ng House of Representatives dyan sa Blue Ribbon Committee, sa Senado, at uh, para rin matakasan yung imbo-, uh, investigasyon ng, uh, ng um, uh, Ombudsman at uh, Commission on Audit. Ah, yan po ang latest dito sa sa issue ng flood control, ah, one point two trillion flood control anomaly. But before that, ah, ah, maibabalita ko rin muna sa inyo na meron rin magandang developments uh, as far as uh, uh, witnesses are concerned. Kaya siguro gusto nang umalis ng bansa itong mga taga-Public Works dahil meron ng contractor na nagpaplano na to turn state witness at ituturo mga senador at kongre- kongresista na siyang kumita talaga. Kasi siyempre, uh, si, kung sila ang habulin ng gobyerno, eh, mga ten to twelve percent laman ang kita nila, eh, yun na lang habulin yung mga kumita ng forty to fifty percent. Ah, lalo na sa eighty percent kung, kung, uh, kung uh, uh, ghost projects. Kaya ang, ang latest dito ay uh, uh, inanunsyo ni, uh, ni Justice Secretary Jonvic Remulla na meron ng uh, mag, uh, possible whistleblower na gustong uh, makipagtulungan sa gobyerno to, uh, to point out kung sino ba talaga ang may mga promotor, promotor. Yung major talaga, hindi lang yung mga fall guy ng mga contractor, district engineer, uh, uh, assistant regional director, regional director, undersecretary, assistant secretary ng D P W H. Kundi yun talaga sa Kongreso at sen- Senado na nag-insert ng mga uh, congressional insertions. Yun talaga dapat ituturo nila. So panoorin natin itong video, itong interview ni, ni, uh, uh, Secretary Boying Remulla, and we thank, uh, A N C for, uh, this video. Okay, uh, let's play this before we go to the to the billionaires na gusto nang, uh, takasan itong, uh, itong responsibilidad. Siguro baka yung iba dyan, hindi na babalik yan. Hindi na babalik yan. Kaya dapat ilagay na yan sa hold departure order or sa watch list. Later on, we'll discuss about that. Ito muna, positive news sa D O J na involved na rin dito sa issue ng flood control.
More dirt could be uncovered on allegedly anomalous government projects after a potential whistleblower offered to tell all to Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. The Justice Secretary reveals the information involves ghost flood control projects in Central Luzon worth billions of pesos. Agatha Gregorio has tonight's top story.
A potential whistleblower with supposed information on five billion pesos worth of flood control projects has sent feelers to Justice Secretary Crispin Remulla. He says this possible witness could offer crucial information on how public funds end up in greedy hands.
And I have been approached by a lawyer representing a, a potential whistleblower. And uh, they have told me, he's given me an idea of what happened in one of the projects in uh, Central Luzon, uh, in, in uh, projects worth five billion, ghost projects. Nagbigay lang sa akin ng idea na yung contractor ang kinuha forty percent, ang tiga D P W H ganito, na na-encash yung pera sa land bank, kahit na D P W H lang, kahit payable sa contractor. Basta marami na mga modus na sinabi sa akin nung Sabado.
Remulla believes this person would be able to name government officials involved in allegedly anomalous projects. Remulla adds the whistleblower can avail of government's witness protection program.
We will discharge them as state witnesses. We will, they will have to be charged first, then discharge as state witnesses to make sure that the, the cases are, are properly documented and that the case build-up goes on properly.
He, however, says they still need to see if the person has evidence to back their testimony. Meanwhile, the Department of Public Works and Highways District Engineer in Batangas, who was arrested after allegedly attempting to bribe Batangas Congressman Leandro Leviste, has posted bail. Engineer Abelardo Calalo was granted temporary release after posting a sixty thousand peso bail. Calalo is facing charges of direct bribery, corruption of public officials, and violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials.
To ensure transparency and accountability amid efforts to validate projects of the Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bonoan has temporarily suspended applications for authority to travel abroad for personal reasons, covering all D P W H officials and employees until November. Agatha Gregorio, A B S C B N News.
Ayan, ah, yun, isama na sa news pala yung aksyon ng uh, D P W H. So, so maganda yan, ha? Maganda yan uh, at uh, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga iba pang mga tao dyan na naipit dito sa issue ng one point two trillion na anomalies uh, and ghost flood control projects. At uh, para lumantad na sila, maging state witness na lang sila. Kumita na kayo sa bansa, it is about time na uh, you have to pay for your sins, ha? Mag-state witness na lang kayo, ha? Kaysa mawala sa inyo lahat dahil kayo ang gagawin, ka, ka, kayo ang isasacrifice nito mga kongresista at senador na mas malaki pang kumita sa inyo. So, mag-state witness na kayo, you, it is about time you return back to the country yung mga nakaw nyo at uh, do a service to the country by pointing out kung sino talaga mga ti-, mga uh, tiwaling uh, senador at contract or congressman ang nakinabang ng mas malaki dyan sa mga maanomaliyang flood control project. So as we stated earlier, yun nga si uh, just si uh, D P W H Secretary Manny Bonoan, uh, sensing na marami na talagang application for travel abroad among the officials of the D P W H, sinuspend niya temporarily yung authority to travel abroad for personal reasons. Dapat for all other reasons, hindi lang personal. Palibasa, may mga bahay ang mga yan sa abroad eh. May doon yan itinatago sa abroad, sa Canada, sa Australia. Kasi sa, sa kwan ata, sa Spain, meron ka lang, uh, meron ka lang, uh, mag-invest ka lang siguro parang equivalent of five to ten million uh, uh, pesos uh, sa bahay ba o anong propiedad, pwede ka na maging citizen. Ang tawag dyan, parang investor's visa o mag-invest ka sa negosyo, ganon, milyon-milyon, automatic citizen ka na. So, mani-mani yan sa mga bilyonaryo dyan yung, sa D P W H na nawawala ng mga one hundred to one hundred fifty million in casino, ha? Kada gabi or kada linggo, ha? So, sabi ni, uh, ni Manny Bonoan, ha?
Uh, temporary suspension, suspension of applications for authority to travel abroad for personal reasons in the light of the ongoing validate, validation of D P W H projects and in line with our commitment to transparency, accountability, and public service integrity. Approval of all applications for authority to travel abroad for personal reasons are hereby temporarily suspended for personal travel for urgent medical reasons effective immediately until end of November or unless circumstances warrant earlier lifting of the suspension or further extension. Isipin nyo ha, kung kailan ini-invest, iniimbestigahan yung mga project nila, saka aalis sila. So dalawa lang, dalawa lang yan. Tinatakasan nila yung crisis o kaya, kasi wala naman talaga sila ma-explain, lalo na sa mga ghost projects at hindi naman sila kumita ng malaki, na ibulsa na ng mga kongresista at senator ang mas malaking porsyento. So the only way for them is to get out of this, uh, yung mga investigasyon dito para takasan yung mga investigasyon and to escape uh, liability is to to travel abroad. Sa tingin siguro nila na hindi seryoso si President Bongbong Marcos o baka ang tingin nila kay President Bongbong Marcos kasing liit ng tingin nila Chiz Escudero at Romualdez na Martin Romualdez, na Speaker Martin Romualdez, na bobo, tanga, estupido si President Bongbong Marcos at uh, uh, nagpepre, nagkuwan lang siya, nagpapapogi lang siya dito sa issue na ito pero wala naman ma- maka, makakasuhan at maka- makukulong sa mga kongresista at mga senador. Kaya ang tingin rin nito mga bilyonaryo sa D P W H, uh, this issue will just blow over. Kumbaga, ah, wala, mawala lang yan in one to two months. Maka, maka, mabaon na yan sa limot. Ha? Hindi, I, I doubt it. Ha? Kasi ngayon mukhang seryoso ang presidente. Tingnan natin. Let's hope, let's keep our fingers crossed na seryoso talaga siya. Ha? At uh, hahabulin niya, kahit sabi niya, kahit malapit, malapit sa kanya, hahabulin niya. So, dalawa lang yan. Kung sinasabi niya malapit sa kanya, either habulin niya si Sandro or habulin niya si Liza Araneta Marcos o kaya si Speaker Martin Romualdez. Tingnan natin. So, akala nga nito mga taga D P W H, ah, wala yan, <laughs> wala mangyari dyan. Magbakasyon muna ako sa Amerika, mag-relax muna ako sa bahay ko sa L A o kaya sa San Francisco, and then kung tapos na imbest- investigasyon, babalik na ako dito. So, ah, sabi ni Bonoan, that cannot happen. Ah? That cannot happen dahil kung kailan ah, nasa, nasa kwan kayo, ah, nasa ah, Uh, uh, nasa kontrobersiya kayo at saka yung mga projects nyo, the more you should cooperate with the investigating agencies and the more dapat umattend kayo ng mga congressional hearing kahit peke ito. Tulad yung hearing gaganap sa Lunes, second hearing ni ng uh, Blue Ribbon Committee ni uh, ni Rodante Marcoleta. So okay naman itong aksyon ng D P W H, pero we demand uh, stricter uh, action ah, from the secretary. At dapat proactive kayo, hindi yung reactive lang kayo. Kayo mismo, ha? Kayo mismo ang humahabol. Huwag nyo na hintayin si President Bongbong Marcos uh, na ang nakakadiscover ito mga ghost projects. Pagkatapos ang ginagawa nyo, sinususpend nyo na lang. Hindi, dapat kayo mismo ang mag-imbestiga at isuspend or uh, kasuhan itong mga opisyalis nyo. Remember, ha, uh, magti three weeks na tayo sa issue na ito, wala pang nakakasuhan. Wala pa. Wala pa. <laughs> O magwa one month na pala tayo sa, sa kontrobersya na ito, wala pang nakakasuhan ni isa. Sana meron na, ha? Meron na in the coming days. So yun lang po ang update natin sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Happy Sunday to all and see you in my next vlog.